Ay, nako, ito po, may rally po ngayon twenty twenty-five, September twenty-one sa Luneta at sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Nako, ngayon ito, hindi po malaman ng iba, mga tao at iba't ibang mga samahan. Siyempre, pumunta dyan. May mga religious na pumunta dyan, may mga isang mga grupo-grupo, iba-iba ang kanilang panawagan. Pero sabi niya, ika nga, ng isa natin ito, kung mababasa niyo to, eh, para daw sa kanya, ayan o, si Denya nagbabala sa mga protesta, nagpo-protesta, panawagan patalsikin si Marcos, pakikinabangan lang ni Sara Duterte, no? Ngayon dito, marami po natatakot sa nangyayari ngayong rally at magaganap ngayon, Dok. Kasi nga, baka nga naman maglunsad ng people power or ano man, na patalsikin ng Marcos, natatakot ngayon sila. Kasi baka maupo si Sara Duterte, di ba? O, ibig sabihin, sobrang pag-aalalan nila na baka pag pinatalsik si Marcos o maki- makidagdag sila sa pagpapatalsik ng Marcos, eh, mapapaupo ngayon si Sara, bagay na ayaw nilang mangyari. Eh, wala namang mangyayaring ganun eh. Marami na po nag-usap, matitino naman yan. Lalo na mga influencer na sasama dyan. <laughs> Yan, panawagan nila, hindi naman talaga patalsikin si B B M. Ang panawagan na ito para sa flood control, yung mga makakapal na mukhang ayaw pa rin umamin hanggang ngayon, kaya nga nanawagan si Chavit na hanggat maaari yung mga estudyante, wag muna pumasok. <clears throat> Hanggat hindi nababa ang mga taong korupsyon. Eh kaso nga lang, eh, hindi, hindi, walang, alam mo para sa akin ha, dapat kung rally na ito, sa bagay kasi September twenty-one, alam ko, dineclare ng dating Pangulong Duterte na ito ay araw ng protesta. Kasi nga, ito yung araw na kung saan dineclare yata ang martial law eh. No? So, ibig sabihin, pwede ka lumabas dito kung sana kilalanin ito ng mga matitigas sa mukhang mga ibang sangkot sa flood control projects. No? O ngayon, ito po ay post ng, ayan, ng P I O ng Maynila tato. six A M po. Ayan. Ganito po ang laman ng six A M. Hindi naman nakaka, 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 na-discourage lang tayo kasi ang panawagang ito pabor ako eh. Hindi naman to panawagang patalsikin si Marcos eh. Panawagang ito para magkaisa ang Pilipino doon sa tinatawag na korupsyon. Alam niyo, sa, eh, wala, wala, wala magagawa siguro sa bagay kasi linggo, natapat ng linggo, no? Pahinga ng tao, no? Pero dapat, kasi naikumpara ko tuloy yung nangyari doon sa I N C na one A M pa lang ng madaling araw. Hindi pa nga, gabi pa lang. Di ba ang rally nila January thirteen? January twelve pa lang ng gabi.
Halos puno na yung mga damuhan dyan. Tapos January thirty ng madaling araw, mga alas dos A M, eleven, uh, one A, uh, one A M, punong-puno na yan, halos yung Luneta na yan. Nag-flag ceremony nga sila, ang dami na eh. Kaya yung pumunta ako doon, doon pa lang sa Bangko Sentral, hindi na ako makalakad eh. Sa sobrang puno. Ibig sabihin, anong ibig ko sabihin? Sana naman po, uh, pag mag, tayo ay maglulunsad ng isang rally, halimbawa po, para naman sa bayan, eh agapan po natin para mas lalo tayong kapaniwalaan na talagang sincere tayo na ang, kaya itong rally na to, para gusto natin na uh, mawala na yung mga korupsyon at yung, yung sigaw ng taong bayan ba mapakinggan, eh dapat mas maganda, mas maagap tayo. Eh kaso six A M na ata, eh parang wala pa rin. At ito, sa Bilyonaryo News, ang post ng Bilyonaryo News, dali ah, tanggalin na nga natin to. Ano to eh? Ito kasi, ito, sabi niya kasi dito, ang sabi niya dito, si, yung si Percy, nagbabala siya sa mantawa, panawagan ng patalsikin si Marcos dahil si V P Sara umano ang pakinab- nakikinabang. Alam mo ang mali sa inyo, sir? Ha? Nag-aabang lang kayo ng pagkakamali ng gobyerno. Mali yun. Kung saan kayo nakarinig na, oy, may mali sila, alika, manawagan tayo, alika, magari tayo. Dapat kayo mismo ang humahalungkat ng mga katiwalian sa gobyerno. Mapapinklawan, mapadilawan, mapapula, mapadilaw, mapaberde. Dapat kayo ang nangunguna kung gusto, kung gusto nyo talaga manawagan ng talagang anti-corruption. No? Hindi yung kung sino yung susulpot lang, o tara, tara, tayo, doon, doon lang kayo magkakarally. Para lumalabas, nag-aabang lang kayo ng pagkakamali ng isang tao, saka kayo susulpot. Pero pag yung pagkakamali ng tao, eh hindi nyo pakikinabangan, hindi kayo magsasang-ayon. Katulad na nito, sige, palagay natin si B B M na walang mali, no? Pero para sa aking opinion na, may pagkukulang si B B M eh. Bakit? Eh, sa kanya nadaan lahat, siya, siya presidente. Di ba? Sa tatlong taon napabayaan niyang ganito. Anong katunayan? Nung nagsalita si Marcoleta nung rally nung January, nagsalita si Marcoleta, pinagpauna nang sabihin nila. Ano yung pinagpaunang sabihin nila, mga kababayan? Yung tungkol sa korupsyon. Tapos sasabihin ng napakarami, wow, nang dahil kay B B M daw, natuklasan ng korupsyon. Hello? Matagal na pong sinabi yan. Nagsalita pa nga si Marcoleta eh. O ito, pakinggan nyo si Marcoleta bago natin pakita yung current ngayon na sitwasyon doon sa Luneta. Gusto kong patunayan dito sa videong ito, mas January pa lang, oh, wala pang January, November pa nga lang, twenty twenty-four eh, nagsasalita na po si Rodante Marcoleta tungkol sa korupsyon. Anong sinasabi niya? Pagtuunan ng pansin ang nangyayaring korupsyon ngayon. Sabi ng iba, eh korupsyon na naman yan, sinabi ni Marcoleta, hindi naman flood control eh. Oh, tamo, kapilosopuhan nila. Ano ba yung flood control ngayon? Di ba korupsyon nangyari? Ibig sabihin kay Marcoleta, lahat iimbestigahan. Eh anong ginawa ng iba? Nagsalita nung SONA lang. Wow, ika ang galing ng presidente. Natuklasan niya na may korupsyon. Wow! Parang lumalabas yung panahon na yon, si Sara lang ang nangurap. Pagpalagay natin, hindi ko sasabing korap, korap si Sara. Naniniwala sila na si Sara lang ang korap. Pero yung iba wala na. Kaya yung panawagan ni Marcoleta, pinagmumukha nilang engot. Dami ko nababasang comment eh. <laughs> Wag, wag ako. January pa lang, palabasan na ako ng comment. Napakadami. Sinisisi, walang korupsyon, Marcoleta. Unahin mo si Sara, iyan ang korupsyon sa Pilipinas. Yung iba matino na kasi matino si B B M na daw ang namumuno, hindi na daw si Duterte. Sinabi nyo yan. Sinabi nyo yan. Di ba? May resibo ko, ang dami niyan. Halos lahat libo-libo sabi. Bakit magrarally ang Marcoleta? Bakit bakit nagsalita yan? May isang abogado pa nga, may isang abogado pa nga na sabi, nanlilinlang ito eh. O ngayon, nanlilinlang si Marcoleta? Saan nanlilinlang si Marcoleta? Na may sinasabi siyang korupsyon sa Pilipinas? Bagay na paniniwala nila na walang korupsyon kundi si Sara lang. Kasi si B B M doon nakaupo. Matino daw ang Pilipinas. O ngayon, yung mismong Pangulo yung nagsalita na may korupsyon sa Pilipinas. Di ba? O ito, SONA. Ang masama nun, nung siya nagsalita, aba sabi ng napakarami, wow, kung hindi dahil kay B B M, hindi natuklasan na may korupsyon tayo. Siya ang naglahad na may korupsyon. <laughs> Hoy, Marcoleta pa lang, January pa lang. Kailan ba ng SONA? Ng huling SONA ni Marcos? July ah, twenty-eight, twenty-eight ah. Eh eto, January pa lang sinabi na na may unahin ang korupsyon. Meaning, kung pag-uunahin ang korupsyon, meaning meron. Hindi kailan lang lumabas. Naintindihan nyo? Anong ibig kong pinupunto dito, mga, ka, mga kamunti? Anong pinakagusto kong palabasin dito? Ah, anong gusto kong palabasin? Hindi naman kasalanan ng mga nagrarally. Yung mga nagrarally na yan, ako pabor ako sa mga yan eh. Kaya nga nalungkot ako ah. Nalungkot ako nung nakita ko tong picture na to. six A M pa lang. Ayan, six A M ganyan na. Nalungkot ako kasi isa ako sa mga gusto kong, ako hindi ako nakapunta kasi mataas ang B P ko. Minom lang ako, medyo kasi namamalat yung ano ko, mara ako sisipon eh. Pag para ako sisipon eh, malakas ang mataas ang B P ko. Eh hindi na ako nagpasyang sumama. Diba? Ibig sabihin, baka mapano pa ako, ma-pressure ako. Diba? Yung, yung nakaraan kasi rally dyan, nung January thirteen, rally ng I N C, sumama ako, andun ako sa hotel. Natulog lang ako doon, tapos lumalabas lang ako nung medyo gumana ano ko. Kasi hindi ako nasama maano ako eh. Yung ma-high blood ako kasi niya, siyempre, alam mo naman, may high blood tayo. Di ba? Nagme-maintenance ika nga, no? Nalungkot ako, nakita ko to. Hindi ako nagalit sa mga nag-rally. Gusto ko nga sila mapuno yan eh. Bakit? Gusto kong patunayan na talagang may korupsyon ang Pilipinas at panagutin. Makonsensya man lang isang araw dahil napuno yung Luneta. Nalulungkot ako, dapat napuno yan. Hindi ba mapuno, dapat, dapat umaga pa lang meron na. Para mas makita, tamo, baka yung nandun sa Amerika, si Insertion Boy, tinitignan lang yan. Di ba? Yung bahay niya, pinalibutan ng puting ano, tarpaulin, no? Tigas na mukha eh. Di ba? Ba't pinalibutan yan? Anong meron? Di ba? Yung, yung bahay niya, pinalibutan ng puting tarpaulin. Yung si Boy Insertion sa Amerika. O ito, nalulungkot ako ng ganito picture kasi niya, six A M ah. Pero ngayon nine, ngayon nine A M, medyo madami-dami na. Dumadami na mga ten A M, baka mag-, magdating ang lahat. No? Ngayon, nakakalungkot lang kasi kasi nakita ko, ah, dapat six A M pa lang, ipakita natin sa mga loko-lokong korupsyon na to, mga politikong nangungurakot. Kasi boses ng bayan to eh. Yun lang po ang aking komento, no? Pero sa akin lang, mga nagrarally ngayon, mag-ingat kayo dyan. Sana magkaroon kayo ng kapayapaan tulad ng ginawa ng I N C na rally. Na kung paano sila umalis dyan tahimik, pumunta ng tahimik at malinis, umalis din sila ng malinis at may payapa. Di ba? At mas pakikinggan kasi po, ito ah, mas pakikinggan po ng tao lahat ng buong Pilipinas. Maging sa ibang mundo pa, ay ibang mundo, ibang bansa pa. Maging ang mga politiko, pakikinggan yung tahimik. Di ba? O ngayon, sila ba ang sinasabi nila si B B M na nakatuklas na may, may korupsyon? No. Actually, flood control lang ang tinuklas niya eh. Eh, ito, all eh. Tell all. Hindi tell half si Marcoleta. Korupsyon. O, ito, pakinggan nyo. Ha. Nagsalita si Marcoleta sa rally nung panahon ng I N C rally sa, nung January thirteen.
Bakit hindi po ito yung unang harapin natin?
Eto ha, balik tanaw lang tayo ha. Balik tanaw lang tayo ha. Inalala lang natin to at binalik niya kasi nga naalala ko itong picture na to na six A M ganito na. Samantalang yung sa I N C kasi six A M puno na. Hindi to, hindi to paligsahan. Hindi mas magaling sila o hindi mas magaling kayo. Hindi. Gusto ko lang ikumpara kasi nga nangyayari po. Ah, gusto ko mangyari, mas dapat tayong pumunta dyan sa September twenty-one para mas patunayan natin sa mga loko-lokong nangungurakot na congressman na yan. Hindi ko, hindi ko, hindi lahat ah. Kung sino man yun, tamaan, tamaan. Napakita natin na buong puwersa ang Pilipino nagkakaisa. Okay, nalungkot ako, naalala ko bigla yung sa I N C na sincere talaga sila.
Dahil alauna pala ng madaling araw, punong-puno na halos yan. Sabihin, ganun sila kahanda, ganun sila kasincere, ganun sila kaseryoso sa sinasabi nila. Hindi yung kung ano pa baga na kanya-kanya, function-function na dito may, so, may Sara, dito may Duterte. Hindi. Nagkaisa silang diwa. Tapos, sinabi nila na unahin ang mga dapat unahin. Sinabi ito, makikita nyo kay Marcoleta.
Napakalala po ng presyo ng kuryente sa ating bansa. Meron po akong isinulong na sampung panukalang batas na ang tanging layunin ay ibaba ang kuryente sa bansang ito.
Ah. Matagal yan ang panawagan niyan, ha? Oh, sa mga nagsasabi, ba't daw wala pa rin yung kuryente na yan? Hindi ganun kadali yan. Hindi yan parang bumili ka lang sa mall, nasa iyo na yung item. Hindi. Yan po ay sinasabatas. Yan po ay inaaprubahan ng ano, pinag, pinag, pinagdidebatihan pa nga yan kung ano ba dapat. Nakita nyo si Recto nakaraan, di ba? Naki kwentuhan pa si Marcoleta pati kay Recto tungkol sa kuryente to, paano, pabor ba siya o hindi, ganun ganon. Nilalakad yan. No, kaya ito, sana maaprubahan na. Mas dapat pagtungo ng pansin tong kuryente na to.
Ikinalulungkot ko pong ibahagi sa inyo na kahit isa'y wala man lamang pong nadinig.
Mm. Para sa ikabubuti ng Pilipinas, ganyan sila. Hindi nila pakikinggan yan. Kasi pakiramdam nila, magiging pogi ang isang politiko pag nailunsad niya katulad ni Marcoleta. Ay, anya, parang ganito lang ha, haka ko lang ha. Ay, anya si Marcoleta, nako, huwag niyo nang pakinggan ng kuryente niyan, magiging pogi lang yan. Baka tumakbo pang vice president yan, manalo pa yan. Yan ang hirap eh. Napupolitika ang isang bagay na maganda para sa bansa natin. Iniisip lagi nila, nako, buo posisyon niya, kaya ganyan kaganda panukala niyan. Hindi nila pagbibigyan. Kawawa ang taong bayan sa kapupolitika nyo. Sa kapupolitika nyo, yung pera naman nasisimot sa kaban ng bayan. Ito nangyari oh. Kapupolitika nila, ito nangyari. O ngayon, sabihin nyo. Ngayon nyo sabihin na na si, na si B B M, oo, okay siya. Pero aminin din natin may pagkukulang si B B M. Ito yung pagkukulang niya. Tatlong taon na siya nakaupo, ang dami palang kurakod sa flood control at hindi lang sa flood control, sa iba't ibang ahensya pa. Ito lang pinakamalaki kaya ito inuuna eh. Di ba? Although, sige, Duterte, balikan nyo, bahala kayo. Kung may kurakot doon, bahala kayo. Eh, dito tayo ngayon, sa kasalukuyan.
Ano po yung dininig? Pinatawag ang dating Pangulong Duterte, pinatawag ng Quadcom. At ang ginamit na pamamaraan ay yung isinasaad sa saling, saligang batas, Inquiry in Aid of Legislation. Natupad po ba yung inquiry in aid of legislation?
Paano po in aid of legislation kung ang tatawagan nilang resource persons para humarap sa paglilitis na yon ay puro kalaban ng dating Pangulo? Okay pa po ba kayong lahat? Mga kapatid at mga kababayan, malinaw po nating narinig sa pambungad na pananalita ng kapatid na Edwil Zabala ang pinakalayunin ng malakihang pagkilos na ating sama-samang isinasagawa sa araw na ito. Nais nating katawanin ang nagkakaisang damdamin ng milyon-milyong Pilipino at isatinig ang kanilang pinag-isang mithiin para sa isang mapayapa at nagkakaisang Pilipinas. Kaugnay nito, binanggit din po ang ating kagustuhan na ipaalam sa mga opisyales ng ating pamahalaan ang ninanais at pinapangarap na maayos at epektibong paglilingkod
Mm. Mm. Sa lahat naman gusto niyan, di ba?
at paglutas sa lumalalang kahirapan na pinalubha pa ng katiwalian at korupsyon.
Oh, ayan. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Nung pumunta yan, nag-rally dyan, kasama si Senator Rodante Marcoleta, hinighlight yung mga lumalalang sitwasyon at lumalalang korupsyon. Meaning, dyan pa lang, gusto na maresolba ang korupsyon. Siyempre nga alam man naman, hindi naman pwede manguna si Marcoleta eh, kasi congressman naman siya yan eh. Baka di siya pakinggan eh. Yun yung panukala niya magandang kuryente. Pinagtatawanan lang eh. Eto pa kayang korupsyon, sino maniniwala sa kanya? Eh kasagsagan ng hinala nila, nangu-, nangupit daw si Sara. Tapos isisingit mo ang korupsyon, wala maniniwala sa'yo. Tama? <laughs> Ngayon, ngayon yung sabihin na sinasabi ni Marcoleta na matagal na na hindi totoo ang korupsyon. O eto na, bakit nagrarally tayo ngayon? Kasi nga dahil sa mga korupsyon, mga insertion na hanggang ngayon hindi mapaliwanag nila. At yung iba, na, isa nasa Amerika pa. Ayaw magpaliwanag. Yung isa, eto tinanggal bilang blue ribbon. Bakit? Sinisi pa, protector daw ni Discaya. Di ba? Ano mas magandang pan ano, ano mas magandang pagkwentuhan o sisihin? Yung wala kang ebidensya na protector ng Discaya ito, si Marcoleta, o yung kitang-kita ng taong bayan na ayaw ipatawag si Romualdez para pagpaliwanagin. Sino ngayon ang protector, nagpo-protector? Sino ngayon ang protector?
Sige nga. Diba? Yun ang akin ha. Yun ang aking opinion ha. Kaya tama, eh, naalala ko bigla itong speech ni Marcoleta dito na tumutugma ngayon na may korupsyon. Nauna nang sinabi nila na may korupsyon, unahin ito, ganito. Hindi pinakinggan. Bagkus, bagkus ha. Nabasa ko sa mga comment section, daan-daan libo, hindi ko na mabasa. Hindi naman daan libo. Ako nabasa ko lang, although mga isang libo mahigit, ganyan. Gabi-gabi bago ako matulog, binabasa ko. Iisa tono nila eh. Si Marcoleta daw, wag mong unahin yan. Unahin mo daw si Sara Lustay, ganyan-ganyan. Dahil matino daw ang gobyerno ngayon, walang korupsyon. Si Sara lang daw ang korupsyon, kaya gustong tanggalin nila. At ang gobyerno ngayon, napatino daw ni B B M dahil nung gobyerno nakaraan daw, hindi matino. Kaya napatino daw ni B B M, lahat daw yan, lahat daw na upo, matitino. Yan ang pagkakasabi ng iba sa comment section eh. O, balikan niyo yung comment section ng post ng January thirteen na rally. Tingnan niyo yung mga comment ng ibang mga trolls yata yon. O, ngayon, pinatotohanan ni Marcoleta, sinabi niya noon at sinabi nila noon, ha, na talagang talamak ang korupsyon. Eto na yun! Ngayon sasabihin nyo, kayo bida, natuklasan anya ng B B M may korupsyon. Oy, mas nauna ito. January, ano mas nauna? January thirteen o SONA ni Pangulo na Jan- July twenty-eight? Sige nga, ano mas nauna? Maliban na lang kung pumunta ka sa future. Mas nauna ka siyempre. O bumalik ka sa nakaraan. Mas nauna ka siyempre. Pero, ang nauna ito. Tapos, eh, hindi naman natin ikini-credit lahat na, o sige na, mas nauna si Marcoleta. Hindi ganun. Ang nangyayari kasi, parang lumalabas, hero si B B M. Oh, magaling na presidente si B B M. Ako para sa akin ha, walang problema si B B M. Nga lang, nahihinaan ako sa kanya. Bukod sa nahihinaan ako sa kanya, ha, minsan wala siyang panindigan. Tapos, maraming pagkukulang siya. Tulad nito, tatlong taon na mahigit to, tsaka nalaman lang. Samantala sinasabi na ito noon pa man. Gets nyo? Kaya yung mga nag-rally ngayon, pabor ako eh. Bakit? Baka sakali man lang maibsan, mga makakapal na mukha.
Kalamidad, kriminalidad, bangayang pampolitika at iba pa. Kinikilala po nating lahat na nagkakatipon ngayon na sa pagkakaisa, kapayapaan at pagkakasundo lamang natin makakamit ang hinahangad na pag-unlad at pagsulong ng ating bansa.
Sa bahagi po naman ng kapatid na Romel Topacio, tinindigan ang pagtitipong ito ng Iglesia ni Cristo ay konkretong kahayagan ng suporta sa naunang pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos na hindi sasang-ayon sa isinusulong na impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Kinatigan din po ng Iglesia ni Cristo ang posisyon ng Pangulo na ang impeachment ay hindi makapagdudulot ng kabutihan sa buhay ng kahit isang Pilipino. Hindi lamang ito pag-aksaya sa oras ng pamahalaan, kundi makakahadlang din sa pagre-resolba sa marami at pangunahing problema ng bansa.
O, tamo? Ano sabi? Pangunahin problema ng bansa. Hindi sila naniniwala na mayroong pangunahing problema ng bansa noon. Yung January yan. Mga panahon na yan. Naniniwala nga sila matino ang administrasyon. Ha? O ngayon, eto na. Ngayon, uunahin na natin ngayon. Di ba? Gets nyo? Matagal lang sinabi ito ng I N C na ni Marcoleta na may pangunahin na dapat pagtuunan. Imbis na dapat tayo pagkabisihan natin yung mga korupsyon, saan tayo nagbibisi? Sa impeachment ni Sara. Ano nangyayari? Hindi natin namamalayan. Yung mga magnanakaw na to, inuubos na pala ang kaban ng bayan. Nangyari ba? Nangyari! Ito na nga eh. Yung insertion, nangyari ba? Nangyari! Ito na nga eh. Nagtago ba? Nagtago na. Di ba? Umuwi ba? Hindi umuwi. Di ba? Yun ang sinasabi ko sa inyo. Kasi, tao lang tayo. Halimbawa, inuna natin tong impeachment, diyan tayo nakapokus. Wala tayong pakialam sa iba. Wala na, hayaan mo, di tayo nakapokus. Hindi ka tuloy makapag-focus sa dapat pagpokusan. Sabi niya ni Marcoleta, yung unahin, pangunahin problema. Alin ba yung pangunahin problema? Yung lumalalang korupsyon. Meaning, alam ni Marcoleta na meron. Sila din naman, alam din naman nila meron na korupsyon. Nga lang, gusto nilang unahin si Sara. Hindi dahil sila anti-corruption, dahil anti-Duterte sila. Tama? Tama, mali? Opinion ko yan. Chorya ko lang yan.
Mataas na presyo ng bilihin, mababang kalidad ng edukasyon, infrastruktura, serbisyong pangmedikal, kriminalidad, seguridad at iba pa.
Hmm.
Higit sa lahat, ang pagsusulong ng impeachment ay mauuwi lamang sa pagtatalo-talo at pagkakampi-kampi, hindi lamang
O yan. Ano sabi? Yung pag-impeachment na yan, mauwi lang sa pagkakampi-kampi at pagtatalo at
ng mga mamamayan, kundi pati na rin ng mga opisyalis ng gobyerno.
oh, nangyayari na ba? Hindi. O sige, tanungin ko kayo. Yung bang sinasabi ni Marcoleta dito at ng pangunguna niya that's dyan sa I N C rally na yan, na magkakaroon lang ng pagkakampi-kampi hindi lang sa baba, kababay, mamamayan natin, kundi bag, pati mga politiko, kanya-kanya na mga politiko.
Kesyo nag-iimbestiga nito, kesyo hindi siya may kasalanan, eh siya isa nag-resign na. Alam mo yun, nagkakanya-kanya na. Yung mga, mga Pilipino ba, watak-watak? Meron. May panawagang mag-resign si Marcos, may panawagang ganito. Alam mo kasi, walang idudulot pag sinabi natin mag-resign si Marcos. Walang idudulot yan. O sige, so mag-resign siya. Sino papalit? Si Sara Duterte. Ha? Eh, mag-ayaw din nila yun. Kasi ipapalit. Mas maganda kasi, ang pinakamaganda mangyari, magkaroon ng eleksyon sa twenty twenty-eight at manalo talaga ang sino dapat manalo. Hindi yung pangit kasi tignan na naalis lang yung isang presidente tapos umupo yung isa. Hindi siya ano, kumbaga ay wala. Hindi siya official. Kaya ka lang naman naging presidente kasi umalis yung isa eh. Hindi. Mas maganda pasya ng taong bayan. Nandoon ang resibo sa mismong pasya ng taong bayan. Kaya sa twenty twenty-eight, magkakaalamanan. Gets nyo? Oh. Kaya ang pinaka-point dito, unahin. Tama si, sa, tama sila, oh. Sila Marcoleta, tama oh. Na unahin. Magkakawatak-watak ang mga Pilipino. Magkakakagulo. Di ba ito na nga nangyayari? Oh. So, ibig sabihin, tama pala ang rally ng I N C, pati sabi ni Marcoleta. Oh, di ba? O sa mga vlogger dyan na anti, anti-Duterte, anti-Marcoleta, o ngayon yung sabihin ng nilinlang itong taong ito. Kaya,
Ipinaalala rin na kapag nagtatalo-talo ang mga nasa pamahalaan, apektado ang taong bayan.
mm. Oh, tama yan. Nagtatalo-talo sila. Sino apektado? Tayo. Kaya nga lumalabas tayo ngayon sa rally sa twenty twenty-one eh. Para humingi tayo ng hustisya at panagutin ang mga politiko. Oh.
At kapag magulo ang bansa, ang mga tao ang kawawa. Natin ang pagkakataon na mag-react naman yung pinatungkulan ng rallying ito sapagkat kapayapaan talaga. <clears throat> Kailangan mag- may mag-responde sapagkat tunay naman yung uh, inilatag ng I N C. Kailangan pumapaya, pumayapa tayo. <clears throat> Kailangan magkaisa tayo. Kailangan lang sa bansa. So kailangan natin malaman ano reaksyon nila. Anong gagawin nila, di ba? Kasi maganda simula yun. Isang hamon na sa pagkakaisa at kapayapaan.
Oh.
Kailangan naman, kung sila ang pinatungkulan, di ba? Ang bansa natin, namiminuno ang pangangailangan ng mamamayan,
Oh, nakita niyo yun? Yung pangangailangan ng mamamayan. Ano ba pangangailangan nila? Ha? Ano ba pangangailangan nila? Pagkain? Sahod? Hindi, maraming masipag na Pilipino. Ang pangangailangan nila, yung tapat na serbisyo ng, ng gobyerno. Eh, ano yung pagiging tapat? Yung walang korupsyon. Eto ba, may korupsyon nangyari ngayon? Meron. O ano, anya, kung kurapin ko ba ang pera, mapapakain ba kita? Mabubusog ba kita? Hindi.
Kinurap mo ang pera, ang masama, binaha sila. Nung binaha sila, apektado ang chicha, pati ang kinabubuhay. Kaya yung katwiran ng mga bugok na politiko dyan, kahit magnakaw sila, eh hindi apektado mamamayan, mga bugok. Ngayon, apektado dahil binabaha. Ngayon, hindi maulan, sabi ko. Paano kaya September, November, may bagyo ito, may, may bagyo Nando yata. Naghihintay tayo kung ano mangyayari. Oh, maganda ang mga politiko na nangungurakot. Sisisinan naman namin kayo. Pati mga kontraktor D E. Di ba? Nakasangkot dyan, ha? Oh, maraming salamat po. Binalik tanaw lang po tayo kay Marcoleta at sa kanilang ginawang rally noong January thirteen. At sana ang payo ko sa mga nag-rally ngayon dyan sa September twenty-one, saan man kayo, ano, huwag kayong mag, ano, inom kayo ng gamot, pang high blood, kain kayo mabuti. Sa akin lang, ha, uh, huwag kayong sisigaw sana ng idudulot ng ikasasama ng bawat isa. Sabi niya ng Biblia, paborito kong linya, na isang malumanay na salita nakakapawi ng galit. Pero ngunit, ang isang matapang o mabagsik na salita nakakahatak ng galit. Kaya iwasan po natin na tayo ay magsalita dyan na naahatakin natin sila sa galit. Di ba? Bagkus, ipanawagan natin, gayahin natin ang rally ng ginawa ng I N C na tahimik, panawagan para mas pakinggan. Ikaw, ano mas maganda? Sumisigaw ka dyan sa kalsada nang matapang ka. Sa tingin mo, pakikinggan ka? Pero kung tahimik ka na sum-, nag-, nangangatwiran dyan, ito po ako, mas pakikinggan, mas didinggin. Tama? Kaya dapat magkaroon tayo ng mapayapa dyan. Ingat kayo sa high blood, sa heat stroke, sa ulan, sa lahat dyan. Manawagan tayo na sana ang Pilipinas sa iisang, uh, sabi niya, people of the nation, uh, voice of the God, sabi. Yun ang sabi nila. Ngayon, panawagan ang iisa na magkaisa ang Pilipinas, masugpo ang korupsyon, mga kapalamukhang mga politiko, bumaba na kayo ngayon, sabi ni Chavit, huwag mo nang mag-aral, hanggang di nababa. Nasa sa inyo yun kung susundin yun. Lahat tayo magkaisa para sa flood control, para din sa atin, sa buong Pilipinas ito, sa lahat ng buong Pilipinas makikinabang. Mahuli lang ang big fish na sinasabi ni Senator Marcoleta, maiibsan ito. Pero hindi pa yun ang tawas, hindi pa yun ang tapos. No? O, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay lahat kayo.